Anong ginagawa mo? Anong ginagawa mo? Anong ginagawa mo? Tingin ako. Tingin. O, di ba sinisiksik mo dyan? Lagot ka kay Ate Shanel. Lagot ka ngayon. Pag uwi nun, susumbong kita. Lagot ka. Ilan na lang kulang dito? 1, 2, 3, 4. Apat na yan. O, kulang ng apat. Lagot ka. Siniksik mo na dun lahat. Lagot ka ngayon, bata ka. Lagot ka ngayon. Kala mo, ha? Lagot ka ngayon, ha? Salbahe ka, eh. Ito, salbahe to, oh. Lagot to, oh, lagot. <laughs> Lagot ka kay Ate Shanel. Lagot ka. Lagot kay Ate Shanel. Si Shane, Shane, lagot kay Ate Shanel. Lagot ko, lagot. Lagot ko, lagot. Lagot, lagot, lagot ka kay Ate Shanel. Ate Shanel, may sasabihin ako sa'yo.
Wala.
Saan mo nakuha yung Sheena na yan?
Sa labas.
Hanapin mo yung iba.
Sa baba.
Nilusot niya dito. Doon, siniksik niya dyan. Tingnan mo. <laughs>
Hindi ko makita. Nakamata mo.
Yan dyan, siniksik ni Shane.
Ha? Sino yon?
Iwan ko, tignan mo. Tignan mo kung anong kulang.
Si Sheena. Si Stacy. Si Gwen.
Sino kulang? Kulang ng dalawa.
Si Stacy kulang.
Saka ano pa, sino pa?
1, 2, 3, 4, 5, 6. Salbahe mo.
Yeah!
Ikaw bumili nga sa tindahan. Palitan mo yan.
Oh, salbahe kasi.
Ba't niya nilusot dito?
Sorry na, sorry na. Sorry na, kiss na si ate dito. Bilis. Kiss na. Kiss na, kiss. You, bait ah. Mapengi daw siya.
Balik mo muna yung mga ano. Balik mo muna tong mga to.